Bata! Gising ka pa? Rawr! Oras na ng pagtulog ha, bata! Ang tigas naman ng ulo mo! Bakit hindi ka naniniwala sa mga sinasabi sa'yo ng magulang mo? Kanina pa kita pinagmamasdan! Nandito lang ako sa bubong ninyo! Rawr! Ang tigas ng ulo mo! Puro laro na lang ang inaatupag mo! Rawr! Kapag hindi ka pa natulog, ay papasukin na kita dyan sa bahay niyo. Dadaan ako sa inyong bintana. <laughs> Tatabihan kita sa iyong kama para matulog ka na. Babantayan kita. Gusto mo ba ng ganon, bata? Pwes, kung ayaw mong bantayan kita, ipikit mo na iyang mga mata mo. Huwag nang matigas ang ulo. Bata, babalik ako mamaya. Sisilipin ulit kita sa inyong bintana. Rawr! Rawr! Rawr!